Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. On the way kami papunta ng Regina dahil meron akong appointment sa doktor.
Grabe.
Then, isa-celebrate din namin yung anniversary namin ni Marvin kasi last Tuesday pa yun. Wala kasi kaming ibang kakainan sa Kipling. Kaya sabi ni Marvin, pagpunta namin ng Regina, kakain kami. Saan tayo kakain, Bes? Saan mo gusto kumain?
Ikaw may gusto sa Montana's.
Ako may gusto.
Ako.
Siya yung may gusto. Kasi nga, gusto nga niya daw ng ribs uli. Tulad nung kinainan namin sa Manitoba.
Parang busog ako.
Nagustuhan niya. Gustong gusto talaga ni Marvin yung ribs. Ano bang, bakit?
Mapasta na lang ako, baby.
Ay, magpapasta ka. May pasta kaya doon?
Yung spaghetti and meatballs.
Ah, meatball.
Meatballs.
Magre-ribs ka rin.
Hindi na siguro.
Kasi yung ribs daw yung pinakakilala dun eh.
Busog kasi ako.
So, hindi. Hati tayo sa ribs, syempre. Tapos pasta. Okay na yun, no?
Okay na yun. Kasi masyado madami pag ano.
Yan na. Yan na lang kakainin namin ni Marvin. So, first time namin kakain sa Montana's Bar and Grill ata siya.
Masyado marami kasi kapag.
Tapos, <clears throat> meron sa North.
So may north, di ba yun?
Kasi nung kumain tayo nila Ate Sara.
Punta tayo Sophia.
Oo.
Punta muna tayo doon. Kasi nasa
Kasi yung family doctor namin, malapit lang sa work ni Sofia. Update lang, si Sofia pala, hindi na siya sa Greens kung saan kami nag-work, kung saan ako nag-work dati. Pero si Ate Mary, doon pa rin naman siya. Kasi nga si Sofia, mas malapit yung work niya ngayon sa bahay nila. Pag doon sa Greens, abot pa ng mga 20 minutes. So, bibisitahin namin si Sofia kasi medyo matagal na rin nung Huling, ay hindi. Kasi nung last na nasa Regina kami, nakita namin siya. Pero super bilis lang, guys. Binalik.
Mga ganito lang na.
<laughs> Super bilis lang kasi dinala lang namin yung mga gamit niya galing kala Ate Mary. So, inaaya ko nga siya if ever na pwede siya ngayon kasi sabi ko pa Regina kami, kala Ate Mary kami magstay kasi bukas isusurprise namin si Ate Maan. Birthday kasi ni Ate Maan sa linggo pero hindi kami pwede magstay doon na hanggang gabi ng linggo dahil Monday, back to work na ulit tayo. Mapapagod yung driver natin. <laughs> Baka magreklamo na siya. Bukas na lang, after work ni Ate Maan, dediretso kami sa bahay nila. Nakausap ko na rin si Kuya Toto. Ang epic niya kasi hindi kasi ako nagme-message na kay Kuya Toto. So akala niya kasi hindi natuloy. Kaya may lakad sila ng Sabado ng gabi. Pero okay lang din kasi uuwi din kami bukas ni Marvin sa Kipling dahil nga alas 6 ata nag-aya yung ka-work ko sa bahay nila. Mag-food trip ba ganyan. So dala-dala na lang ng kanya-kanya. So dadaan na lang kami bukas sa Costco. Kung matuloy yon, dadaan kami sa Costco para bumili ng pizza and yung chicken. So update na lang uli ako mamaya guys. Yung oras na ngayon 9:04. Konting oras na lang nasa Regina na tayo kasi 10 yung appointment ko sa doktor. Pagkatapos nun siguro kakain na kami or mamasyal-masyal muna kami ni Marvin. Di pa kasi ako gutom dahil kumain din naman si Marvin ng cheese bun. O, busog na daw siya kasi ang lalaki. Yun yung pa yung galing sa Winnipeg guys. Hindi na ako nakapag-vlog nitong bumalik na kami sa work kasi sobrang pagod din. Alam nyo naman, sinagad namin yung 2 weeks na bakasyon. Linggo na kami nakauwi, gabi na. Kasi nga, balak nga namin hanggang Sabado lang kami ng Manitoba. Pero okay lang, nag-enjoy naman kami. Tapos super kalat pa ng kwarto namin dahil hindi pa talaga kami nakakapag-ayos. Then bumisita rin si Ate Eliza galing sa Toronto. Pero hindi kami nagkaabutan sa Winnipeg. Dapat magkikita kami sa Winnipeg, pero hindi na nagkaabutan. Kasi syempre may kasama kami si Ate Mary. Uwi pa siya ng Regina. Eh kami Kipling 4 hours. Eh ang ano pa, sasakyan ni Ate Mary yun, hindi kami nagdala ng sasakyan namin. Si Marvin na nag-drive pa uwi para naman kahit papaano nakapagpahinga rin si Ate Mary sa biyahe kasi medyo mahaba-haba pa rin yung ida-drive niya. So ayun, mamaya na lang uli yung chika. Papatayin ko na to kasi low bat na rin tayo guys. Guys, nandito na kami sa superstore ni Marvin. So dito kasi yung family doctor namin. Si Marvin pala lumabas, mabilis lang kasi nalimutan niya atang ilak yung sasakyan.
Sakto lang yung dating natin kasi yung appointment ko 10, tapos 5 minutes na lang. Diba? Saktong-sakto. Tapos na yung check-up ko, guys. Pupuntahan muna natin si Sophia. Sa tapat lang naman yon. Bisitahin natin. Ang lamig! Grabe! Tingnan niyo yung balat ko, oh. Nagtataasan na yung mga balahibo. Nanginginig na ako. Nandito na tayo sa Tim Hortons, guys. Silipin natin si Sophia. Ay, nagwawalis ang batuta, oh.
Ang tangin na sila.
Magmemeryenda muna kami, guys. Si Sophia nasa loob.
Boss naman to.
<laughs>
Pangit din.
Guys, hindi na kami nakapagpaalam kay Sophia kasi nasa drive-thru siya. Nakakahiya naman kung tatawagin natin. Super busy sila ngayon. Ang dami nilang customer. Anong oras na ba? 11:43. Madami na nga kasi magsisibilihan na yan ng lunch nila. Ang dami pa naman yan pag ano na, lunch time. Diyan ang dami ng mga rice bowl nila. Tapos yung mga wrap. Yan lang ang mga kinakain ng Canadian kapag lunch. Yung sobrang busy sa mga trabaho. Tingnan, papakita sa kanya yung pila. Ayan o. Ay, si Sophia nasa bintana.
Ito, model ka na.
<laughs> Ayan nga, dami nga be, oh. Ang daming nakapila, oh. Nandito na kami, guys. Meron kami naan.
Nag-usap na sila. Ay, pupunta kasi dapat dito si Sofia.
Yan. Wee, tsaka butter chicken. Kailan? Costco time. Kala mo mag-grocery sa Costco, oh. Bibili lang ng pagkain. Oo. Pwede ring mag-ikot-ikot kung gusto. Isa lang yung drinks natin, be. Sure na tayo doon.
Ayan,
May tubig pa naman tayo sa sasakyan eh. Yung na, ano.
Ice cream ayaw nyo?
Ice cream kaya ako, ice cream.
umay na ako ice
Iyan na lang ata, ate. Oh. Anong gusto mo, bebe?
Hindi, si William yung katrabaho natin.
Ayaw nga, no. Oh, ayan yung pizza, guys, na in-order
Yung katrabaho ng isa pa, parang PA siya.
Sino?
namin.
Si William.
Bebe, anong gusto mo? Ano?
Kahit ano?
Coke?
Fan. Sabi mo ng fan.
Ano ba yan? Oh.
Panty na.
Ano ba?
Royal? Eh, dito na lang. Lasang Royal pala eh. Gusto ko rin yung Royal eh.
Ito yung link. Paano yung stretch?
Hindi, ano lang. Laro-laro yun. I-fold mo lang din yung cake. Mo, tissue?
Pufood trip tayo sa ano, Wascana.
Ay, wala tayong tissue.
Wala tayong tissue.
Dali, ano pa yun?
<laughs> Kuha muna tayo ng tissue, guys. Ayan si Marvin. Oh, kain na. Nandito na kami. Picnic, picnic.
Hi guys! Nandito pala tayo sa isa sa pinakasikat at pinakamagandang spot dito sa Regina. Nandito tayo sa Wascana Lake. Man-made daw ito pero sobrang ganda guys. Para siyang natural. Mukha siyang natural. Ang ganda dito. So nagpipiknik-piknik pala kami dito nila Marvin kasama si Ate Donna. So meron ditong nagbebenta ng ice cream. Ayan. Meron ditong truck. Ang ganda ng mga halaman, promise. Dito talaga ako nag-e-enjoy sa mga halaman. Akit tayo sa hill mamaya. Tara, may pa-hill, no? Ba, hindi ka, sabi mo hindi ka masyadong gutom. Nakadalawa ka na. Hotdog.
Di mo, ha?
Hotdog tayo.
Hotdog.
Hotdog. <laughs>
<laughs> Ay, ang cute. Squirrel. Ay, no?
Guys, tapos na tayong kumain. Maglalakad-lakad muna tayo kasi ang lamig. Talagang nanginginig na tayo. Hindi lang ako, pati si Marvin. Si Marvin, binalik lang niya muna yung pizza sa sasakyan para hindi na bit-bit paglalakad. Nagpipicture si ate, oh. Ganda ba, te? <laughs> Nilalamig siya, tingnan yung outfit. Outfit check. <laughs>
Taste ganda.
Kasi kanina kasi hindi na siya malamig, di ba, te?
Doon tayo sa ano? Oo. May dadala sana ako ng jacket. Kaso paglabas natin, tirik yung araw. Tapos nung pagpunta dito, kung kailan <laughs> wala na sa bahay, saka naghangin at naglamig.
Tirik yung araw. <laughs> Biglang lamig. <laughs> Sumasayaw-sayaw sa Ate Donna kanina kasi ang lamig habang kumakain para gumagalaw-galaw. Ang ganda.
Tapos may wasp kasi kaya naggagagalaw ako.
<laughs>
Mamatusok ako.
Gusto mo mag-ice cream? <laughs> Libre kita.
Kaka-ice cream ko ah.
<laughs> Ayaw nga pala. Nag-ice cream na si ate. Lilibre sana kita ice cream eh.
No thanks. <laughs>
<laughs> Ay, may rentahan dito ng kayak, ate? Ay, ang ganda. Kung may rentahan dito. Ayan, oh.
Alam mo, sobrang lalim nito. Lagpas-lagpas tao.
Sobrang, sobrang kukulit ninyo, tas nagtulakan kayo, no? <laughs> Noong 1930s daw, guys, higit 2,000 na lalaki nagtulungan para mapalalim yung lake na yan.
Lagpas tao yung ano dyan.
Ang taray. Gamit lang, ano, pala at kabayo.
Gaano ba kalalim yan?
So, sobrang lalim. Lagpas tao.
Sobrang lalim nga daw, lampas tao, sabi ni Ate Donna.
Ano na?
Grabe, no? Wala pang heavy equipment nun eh.
Kuya Kim, anong weather natin ngayon?
Ano, weather, kailangan na natin umuwi kasi uulan na. Tapos nung 2003 daw to 2004, may tinatawag silang Big Dig.
Ano?
Big Dig.
Ah.
Oh, iba yung <laughs> nasa isip. Big Dig, halos 18 million ang ginastos para mas malalim at linisin daw itong lake. Diba? Nilagyan daw din nila to ng mga bagong isda, fountain, para mas gumanda. Nasaan yung fountain natin?
Sa gabi. Ay no.
Nasa gitna? Ah, ayun. Isa lang yun?
Ata.
Oo, nilabing na, nag-jacket na, oh. Parang, yan ba yung jacket na?
Jacket nyo.
<laughs> Kaya sabi ko, parang kilala, parang katulad dun sa amin. <laughs>
Wala naman nakadala ng jacket.
Mm.
Ngayon, perfect spot na talaga to, oh. Para maglakad-lakad. Oh, naglalakad na kami.
Maambon ba?
Hindi.
Ba't may tumalsik kanina?
Ay, laway lang yun. <laughs>
May dumura.
Perfect spot na siya para maglakad. Oh, tingnan mo, naglalakad kami. Magpicnic. May nagpipiknik kanina eh, dun sa kabila. Picnic.
Mga ano pa?
May mga Pilipino rin dun eh. Nagpipiknik. Tapos ang dami ring nagja-jogging dito. Bebe, yung mga nagja-jogging dito, hubad. So, kailangan pag nag-jogging ka dito, hubad.
Jogging ka na mag-jogging.
Pakitanggal nga yung t-shirt, please.
Tangina, tutusok ako. May tag pa pala to.
Bago mo.
Babalik pa namin yan.
<laughs>
Ay, tumutusok ayan, oh.
May tumutusok daw ako nga, te, hindi mo wala namin yan nalalaban. Sabi ko kasi kay Marvin, magdala siya ng jacket kasi baka malamig. Iyan kasi yung kinuha, nung una, yung kinuha namin small, pang akin. Tapos sabi ko kay Marvin, kuha tayo ng medium para magamit din niya. Ayun, kasya sa kanya, parang sakto, hiraman kami. Parang kakulay din ito suot ko eh. Oh, medyo, medyo.
Same. Ay, oo.
Oh, medyo, medyo.
Mas dark lang to ng konti.
Oo, mas dark lang siya ng konti.
Sabi ko, ang sakit sa batok, may tumutusok.
<laughs> Alam mo na.
<laughs> May tag pala.
Alam mo na.
<laughs> Hoy!
Okay ba na gusto mo ha?
<laughs> Ang dami ditong ibon eh.
Sayang wala tayong bike.
Doon sa part na yun yung mga ibon.
Puro pa tayo.
Madami rin daw dito. Te, marami din daw dito mga wildlife. Dito sa ano, Wascana Lake, sabi.
Saan? Anong wildlife?
Ewan ko kung anong klaseng wild geese, ano?
Wild geese. Mga nangahabol.
Ayun oh.
<laughs> Nangahabol.
Parking ano.
Nandito nga pala kayo nung Canada Day, no, te? Madaming food truck dito. Nung Canada Day, nasa ano tayo, White Bear tayo. Beer? Ayan. Oh, kwento mo kung ano yung ganap nung Canada Day, te.
Ayun o, big big oh. Big big.
Ah, ayan, Big Dig, oh. Ay, ito pala yun.
Pakilala ka mo sa vlog.
Ayan, ha?
Pakilala mo na sa vlog.
Sino?
Doon na.
Ate Donna. Kilala na yun si Ate Donna.
Di ba magpapakilala tapos i-explain mo?
<laughs> May tour guide tayo. Ano to, te?
Ay, may playground doon.
Regina Bridge. Ay, no. Doon tayo pupunta, guys.
Laro tayo sa playground.
Mamaya. Ay, magpa-playground ka na. Mamaya may bukol ka na naman yan, te, ah. <laughs>
Uy, tayo may buko. Hinabol geese. Pag hinabol ka, putragis.
<laughs> Huwag kang ano, pag hinabol tayo na, nantutuka ba sila?
Siguro.
Malakad lang tayo, relax. Ang dami pala nila talaga, no?
Oo.
Ayun, ang dami lalo dun, oh. Ayun, oh, mas madami dun, guys.
Dami.
Napunta na sila sa gitna, te.
Yan na.
Ha?
Ito.
Ayun na, unti-unti na sila nagsisibabaan sa tubig.
Ah, ano tawag dyan?
Goose.
Kapag madami?
Putragis. <laughs> Ha?
Hindi ba? Gis muna.
Ay, hindi pa. Gis muna, gis.
Oo, gis.
Pag hinabol ka na, <laughs> putragis na.
Pag hinabol ka,
<laughs> Yung tatakbo ka na, no?
oo.
Masakit siguro to mukha tong mga to.
Masakit? Nakatry ka na?
Ang sakit sigurado.
Ah, may swimming pool?
Dumating ka kasi.
Ay, oo nga, no. May swimming pool dun sa taas. May event ata sila dito, ate. Ano, may patugtog sila?
Baka may simba-simba sila.
Ah, oo, baka. Kasi parang may nakalagay church eh.
May swimming pool.
Ang ganda ng park dito.
Oo. Swimming pool ba yun?
Ah, hindi nilalamig sa ano, malamig.
Ang cute ng park.
May swimming pool dito eh.
Nasaan? Ay, nata sa dulo, te. Ayun, mga nakaswimsuit yung mga bata dun, oh. Ang ganda. Natutuwa ako sa mga puno dito, bebe. Ang dami. Mga puno-puno dito. Ang ganda naman ito. Para silang yung, ano, ang lambot nitong inaapakan. Akala daw ni Ate Donna, nahihilo siya. Akala ni Ate, ay! Taray, te!
Ano rin? Hirap din eh.
Ay, siyang ka na. Rin ako. Doon lang ako sa bakal.
Nahilo ako. Tama mo, baka sumuka ako.
Be, nahilo ko, be. Be, nahilo ko.
Uy, para po.
Wala kayo.
Be, nahilo ko ba?
Last. Uy!
Bebe, Titanic.
Kayong dalawa naman.
Wala na mag-isa. Boring din.
Ikaw pa ikaw.
Ba't static na, no?
Mabilis tayo, dali.
Ito, ano,
Naglaro mga bata.
Yung mga 30s.
uy!
Yung mga 30s naglalaro, no?
Gusto ko yung tatalon yan. Nahilo nga ako. Talon. Talon.
Ang ganda pa ng kulay. Kulay blue. Uy, te, ano yung nasa taas?
Oo.
Helmet. <laughs>
Pwede naman, libre kaya, parang may bayad siguro. Ano?
Ang alin? Ay, ang ganda, may padaus-usan doon. Te, bukol mo, ingatan mo. <laughs> Ayan ka na naman sa mga lulusot-lusot, ha?
Parang naduduyan to.
Naduyan ba to?
Swing fan daw eh, no?
Paano?
Huh?
Be, galaw mo nga.
Nakalagay swing fan.
Sway.
Sway ba? Akala ko swing.
Try mo ngumano. O, gumalaw-galaw ka. Wala, tambayan lang. Baka pag pupunta ka sa gitna, te, biglang lalabas yung fountain.
Wala, naka-off siguro.
Ay, naka-off na.
May fountain ba?
Sabi ni Marvin, ito ata yung mga bilog-bilog dito. Life floor. Ha? Ay, ang ganda naman ng ano nila, swimming pool. Talagang may mga activities, oh. Yung umaakyat yung bata dun sa taas, tapos may mga padaus-usan pa. Guys, dito tayo. <laughs> Ayan na, maglalaro na uli yung mga 30s.
Uy.
Kailangan ba apat? Or okay lang kahit... Uy!
Uy, wait lang, di pa ako ready, di ba?
<laughs> Baka tumal...
Oh, hindi balance.
Baka hindi balance. Dapat siguro...
Hindi, dito ka be.
Ito lang sa gitna.
Hindi. Kami ni Ate Donna. Kasi ikaw mabigat eh. Kami hindi naman kami ganun kabigat. Ikaw lang mag-isa dyan. <laughs> Alam mo, natuwa yung 30s. <laughs> Wait lang, be ah. Aray ko. Be, wait lang. Baka tumalsik eh. Oh, balance ang konti. <laughs> Tapos na kami magtatambay dun sa park, guys. Sobrang cute ng mga bata. Kung pwede lang sanang iuwi. Ano, Ate Donna?
Oo. Kuha ko isa.
Mga <laughs> kuha ng isa para may anak na. Sinaswerte tayo dito sa paglalakad kasi puro ipot yung mga naapakan ko. Sobrang dami, grabe.
Nakadalawa, nakadalawa ka.
<laughs> Nakadalawa agad eh. Hindi pa nakaka-recover yung una. Meron agad. Dapat pag maglalakad ka dito, nakatingin ka sa dadaanan mo. Ang tataba pa naman ng mga ipot nila. Ang lambot eh. Talagang pagkaapak mo, kumalat agad dun sa tsinelas ko eh. Ang ganda naman dito. Sa part na to, papuntang washroom. Magwa-washroom muna tayo guys, bago umuwi. Pero magwa-Walmart kami ni Marvin, tas mamaya susunduin namin si Ate Donna, siya kasi Sophia.
Ito doon na.
Magpipicture lang kami dito bago kami umuwi.
Pero yung kanina, hindi yung basura.
Ayan oh, gandang-ganda talaga ako sa ano, sa mga halaman. Picture muna kasi first time namin dito.
Ganda ng mga flowers, no?
Oo nga, ang kulay no. Ayan oh.
Pag ako nainis.
Tapos na kaming mag-ano. Tapos na mag-picture-picture guys. Papakita ko sa inyo yung before and after nung payat pa kami ni Marvin. Ano tinitingnan ni Marvin? Flat ba? Akala ko flat. Dito nga nag-iba yung kulay namin, te. Nangitim kami dito. <laughs> Akala namin nakakaputi sa Canada. Si Marvin talaga ang kutis niyan, ano, sobrang puti niyan dati.
May search mo nga. Walmart muna tayo.
Kaso nung nandito na, pag summer kasi di ba ate, talagang gala, tas picnic-picnic. Hindi yan nagja-jacket. Talagang t-shirt lang, kahit sombrero ayaw din niya.
Balik naman kulay ko.
Kasi pag nag-winter na, bumabalik yung kulay daw niya.
Oh.
Bumabalik pero hindi na ganun kaputi.
Oo, hindi nga nakakaputi dito.
Kala ko nakakaputi dito, tuwan-tuwa pa naman ako.
Tapos di ba pag mataas yung araw?
Ang paboritong puntahan, Walmart. Basta may Walmart, masaya na. Kahit wala ng ano, Cornwall ate, okay na ako sa Walmart. Binitbit na ni Marvin yung cart kasi yung matanda kanina, tinanong niya kami kung kailangan daw namin. Hindi naman namin kailangan kasi hindi naman kami mamimili. Yung pala siya, hirap pala siyang maglakad. Kaya kinuha na muna ni Marvin para maisauli. Pasok na tayo.
Guys, last week nandito kami. Bumili ako nitong cleanser saka yung moisturizer.
Ito yung ginagamit kong serum.
$21 siya. Ngayon naka-sale. Alin? Ay, maganda yan, te.
Oo, ito yung ginagamit kong serum.
Nagpalit kasi ako nito kasi sabi ko baka mas mura eh. Meron na rin pala dito. Kasi nung bumili ako ng ganyan sa Winners lang meron natin. Ayun o. Meron akong ano, panghilamos na, tsaka toner. Pero wala akong serum.
Send ko nga sa kanya.
Maghahanap tayo ng para sa dandruff. Hindi na pakita na ngayon, be, para makuha natin bukas.
Papakita ko sa'yo. Ito yung sinasabi ko, 59.99.
Kasi grabe na yung dandruff natin.
Oh, set.
Oh.
Oo, set.
Iba-iba pala. $59 naka-rollback. Nasaan tayo yung sa ano, sa buhok? Oo, dito ba?
Ito
May Goldilocks din pala dito. Ayan o, yung mga binili namin sa ano, Seafood City. Ay, ito yung balot. Gusto namin ng balot.
Parang nagbo-boil lang kayo.
Ah, okay.
Ilang minutes po yun?
15 to 20 minutes.
15. Diretso ano na po? Anong balot sa puti? Di ko alam yun.
Yung walang matigas. Yung matigas.
Oh.
Magkano ko yung isang tray?
Pero may sisiw yan, kuya?
299. Siyempre, alam.
Ay. <laughs> Baka kasi wala.
Ayun eh.
Ano nakikita mo yung alin?
yung sa yan.
Oo. Ha? Ano nakikita mo?
Mahina lang yung.
Talaga ba? Te, galingan mo ah. Pag nanalo kang loto, tigi isang bahay ah. Hinahanap namin sa ano, sa Winnipeg. Naubos yung oras namin kakahanap dito. Ito lang yung bibili namin sa Seafood City.
Hindi, umalis na rin.
Grabe sa deport naman.
Nag-resign na din daw. Nagre-resign naman talaga siya kasi hindi siya binibigyan ni ate ng
Pares. Luto ni Ate Bel ng pares. Ito yung butter chicken dala ko pizza.
sabi nga ni Angel kahapon, KFC daw.
And si Marvin busy paglalaro. Ay, namiss ka ng mga ano ko, subscriber. <laughs> Ayaw ka talaga. <laughs> May ka... Tiyo, pinag-aanoan nyo na ako. Bisita nyo yun eh. <laughs> Pinagpapasahan nyo yung bisita ah.
Tapos,
Balot.
Bisita to.
Balot. Ala!
Mo, hindi Wala nag-invite.
hindi ko in-invite. Tapos, ikaw, in-invite ka namin.
<laughs> Mga visit kayo.
B! Sophia.
Uy, te, baka masunog to ah.
Subscriber niya. Wait, pa-picture po.
Buko pandan ni Ate Mary pang 2 buwan.
Dala ko mga grocery. Tapos sabi niya, ay, sorry po. Vegan. Galing sa Tims. Na ano, na mali ako ng lagay.
Ilan yan, te? Madami yan?
Mga more than 10.
Pwede na yan. Para dito sa butter chicken. O, tinan si Marvin, nakadalawang ano na yan. Dalawang sali na ng buko pandan. Busog ka na, pero kuha ka pa rin ng kuha. Tulala ka na sa busog, bebe. <laughs>